Magandang magandang araw po sa inyo, mga ka-idol. Mga ka-idol. Isi-share ko lang to sa inyo, mga ka-idol, no? Hindi ko inasahan, mga ka-idol, na ngayon sa araw na ito, mga ka-idol, mayroon na akong trabaho, mga ka-idol. So, tinawagan po ako at pinareport. Ngayon po, duty na po ngayon ako, mga ka-idol. At yung na-post po natin, mga ka-idol, na sa ating motor po na yung isang araw, dahil sa ma-continue yung free ride po natin. So, hingi lang muna ako ng pasensya po sa inyo, mga ka-idol, no? Dahil sa bago pa ako ngayon sa trabaho dito, mga ka-idol, at baka po na ano, iwasan po natin na matanggal po tayo sa trabaho po. At ngayon po, duty po ako ngayon, mga ka-idol, at panggabi po ako ngayon. So, siguro sa mga next week siguro, sa sunod na mga, oh, hindi, sa sunod na mga araw, i-continue natin yung, mga ka-idol, yung dati po natin ginagawa sa ating free ride po. Pero sa ngayon lang po, mga ka-idol, panggabi po ako ngayon at trabaho nga po ako ngayon. So, iano muna natin, mga ka-idol, yung ating ano, yung ating mga gusto natin gawin, mga ka-idol, yung ma-continue natin yung atong free ride po natin. So maraming salamat po at lalo-lalo na po ni Ma'am Sony at hanggang dito na lang at sa Pinoy Tambayan po, mga ka-idol. So maraming salamat sa mga support at sa kahit sa hindi sa Pinoy Tambayan na mga kaibigan po natin, maraming salamat po sa nag-support po sa ating mga video na ina-upload po natin. So maraming salamat po sa inyo, mga ka-idol. Ngayong Pasko na to, may trabaho na ako, mga ka-idol. So, bye-bye. Hanggang dito na lang, mga ka-idol, at ano, mga 6 to 6 po yung duty ko ngayon. So, bukas pa ng umaga ako na mag-ano, mga ka-idol, mag-off. So, hindi ako nakatulog kanina, mga ka-idol, sa may araw pa. At ngayon sa gabi na to, hindi rin ako makatulog. So, bukas pa ako makatulog, mga ka-idol. Kaya kailangan po natin muna din magpahinga. So, hindi natin muna sa araw na yon, hindi muna natin ipapaliban po natin, mga ka-idol, yung ating free ride muna. So, huwag po kayong mag-alala, mga ka-idol. Lalo-lalo na na may trabaho na po ako at ayun nga, sisiguraduhin natin yung, mga ka-idol, na ma-continue yung ating ano, yung free ride po natin. So hanggang dito na lang. So maraming salamat. Salamat po talaga sa ating mga kaibigan. So salamat, salamat po. So bye-bye. At advance Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. So bye-bye. So thank you, thank you, thank you.